Ako nga sir, gusto ko sana mag-follow up. Bakit wala ako tax refund?
Ako nga din, sir. Bakit nga?
Naalala ko pala, minimum lang din pala ako. Walang hiya.
Paano nyo na-identify?
Ikaw wala ka din.
Wala ka ba, sir?
No, wala akong tax refund.
Meron yun, sir. Ako nga wala.
Hindi para pas tayong wala. Taka. Nag-i-enjoy silang lahat doon sa ano kasi
Ambisyosa ka din kasi kabago-bago mo gusto mo tax refund.
<laughs> lahat sila may tax refund ngayon sa loob eh. Gusto ko nga rin sana mag-follow up.
Thank you sa mga malaking tax refund.
Oo, napakabait talaga ng mga
Nakakain kami ng ice cream, saka ng
Oo nga.
tax refund.
pizza pie.
Napakabait.
Pwede naman tissue, meron kayo.
Ako nga sir, gusto ko sana mag-follow up. Bakit wala akong tax refund?
Ako nga din, sir.
Naalala ko pala, minimum lang din pala ako.
Bakit nga?
Walang hiya.
Paano nyo na-identify yun? Kasi nasa 30,000 yung ano ko, tax refund ko.
<laughs> Ang laki ah.
Ah.
30,000.
Ma'am Donna, Ma'am Donna.
Paano ba na-identify yung tax refund ko?
Eh, akin yan.
Ay.
Sa'yo yan, tamo.
Ano ba yan? Hindi ah.
Akin yun, sir. Akin, akin.
Gusto ko sa...
Ma'am Donna, mangrible ka pa.
<laughs> Oo nga.
Pumasok sa akin, pagkakita ko, 80,000.
Lahat ng mga malalaki tax refund, libre naman yan.
Balik kay kita kung may utang ka sa pamasko, wala ka. Mamigay sa akin.
Gusto ko sana mag-follow up ng tax refund ko kasi silang lahat doon nagpa-follow up eh. Puta, naalala ko, minimum lang din pala sahod ko. Wala pala tayong tax refund.
Ano lang ako dito, sir? 8:35 lang ako. Jackpot. Dalawang ano lang to, dalawang
Dapat pagka minimum yung sahod, minimum lang din yung trabaho.
ano na to, minimum.
Kaso puta, ang daming trabaho eh. Tambak eh. Dami mo pang boss. Yan talaga siguro pag rank and file ka lang eh.
Ito yun, sir.
At tong binok mo dito?
Pizza pie.
Cut up pa naman ngayon. Ay, kahapon daming booking eh.
Talanta sa makausap.
Kaya pala busy-busy sila kahapon. Deadline pala ng bigayan kahapon ng tax refund eh.
Tapos sabi niya kanina, nihanapan siya ni Sam ng repost.
Ah.
Ano ba yung repost? Ako tanungin mo, ako bang andyan? Natataranta? Ayun ko yung yellow na yellow ba?
Hindi, hindi repos ang sinabi niya.
Repost, di ba? Repost.
Repose.
Repost eh nga.
Kaya repost eh.
Saka repost. Eh, isa lang yun.
Sabi ko, repose. Tapos tinignan ko dito. Ah, ay, code kasi pala yon.
Hindi. Ganito pumunta siya doon.
Code kasi yung sinasabi niya.
Bakit pa ako magtatanong pwede na ma-plug? Eh, yung pala iniisip mo din eh.
<laughs>
Hala ka.
Tapos inisip ko, hindi naman siya pwedeng.
Eh, repost ay saka repost. Eh, isa lang yun.
Oo nga sir, pero sabi ko hindi siya pwedeng ilabas sa rep kasi nga once na nilabas mo yung product at saka yung ano,
May mga ganyan talaga siya. Kahit sandali lang hiram, hindi pwede ilabas sa rep.
hindi nga mi, kasi may cold chain yun eh. Pag nilabas mo yung once na nilabas mo yun, doon na talaga mag-aano yung gamot.
Pero lahat tayo, wala talaga tayong tax refund.
Wala sir. Ganito lang talaga tayo. Ano lang tayo, dukha lang tayo sa mga dukha.
Buti pa yung iba, eh, no? Ang laki-laki ng mga tax refund nila.
Ano tayo, nagmamalimos lang tayo.
Mag-i-enjoy sila ngayon lahat dahil malaki yung mga tax refund nila. Yan, kami dito, kaming apat.
Nilabas lang tayo ng,
Ayan, kaming apat dito, wala na tax refund.
Pero nakakain naman kami ice cream sa
Pero nakakain naman kami ng ice cream kasi nanlibre naman yung iba.
Ito kunyari ayaw kumain.
eh, mga ano lang tayo ng, namamalimos lang tayo ng ano dito, sa dukha tayo ng,
Nagpahakot lang naman. Kalulon lang. Sa SS36.
Oo nga, ano, kakalon mo lang, ano.
Pinakain naman kami sa Jollibee. Thank you naman dun sa effort niya.
Ayun, nag-loan siya sa SS, nilibre kami kahapon sa Jollibee.
Para pakainin lang kami.
Kaya Jerry pala hindi sumama, eh, no?
Para pakainin na kami sa Jollibee.
Oo, binigyan niya ako ng ano, 2K.
Binigyan niya ng ano.
Ay, grabe.
Wow, sarap. Wow! <laughs> Binigyan ng token. Dapat pala hindi na lang din ako sumama, eh.
Dapat ganun na lang
2K.
Eh, magkano na yung Jollibee?
ginawa natin. Tagtutukin.
Magkano ba yung burger?
150.
Walang iya.
Nasa 170 naman ito.
Pag hindi pala sumama, 2K pala binibigay.
Eh, si Jerry nga daw kasama yan dito ng buong buhay niya maghapon. So tayo, sa limpusa lang. Alam mo na yan.
<laughs>
Pag may kailangan lang siya, tayo yung nangangailangan ka rin.
Kasi Kuya Jerry lagi niya kasama dito eh.
wait lang, huwag ka muna magulo. Nagugulo na ako sa ano.
Pero wala talaga tayong tax refund. <laughs>
Dahil sa tax refund, <laughs> nagkakagulo sila.
Walang tax refund, nagkakagulo sila dun eh. Eh kami, hindi na kami nakikisali kasi wala naman kaming tax refund. <laughs>
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands look on. Loose up.